Merong isang propesor na pinagmasdan ang reaksyon ng kanyang mga estudyante matapos siyang sumulat sa blackboard ng sampung math problems na may sagot. Dahil ang mga math problems na ito ay basic lang, agad napansin ng mga estudyante na sa sampung sagot, ang isa ay mali. Dahil ito ang unang araw ng klase, agad-agad na nagpahayag ng pagkadismaya ang mga estudyante sa kanilang guro dahil iniisip nila, ano matututunan natin sa kanya? Yung basic nga mali pa eh. Paano pa kaya yung mas mahihirap? Noong napansin na ng propesor na nagkakagulo at nagtatawa na na mga estudyante, ay hinarap niya silang lahat at sinabi, sa sampung tanong, siyam ang aking ginawa ng tama pero wala man lang pumansin at pumuri sa inyo. Samantalang ang isang mali ay pinagdiinan ninyo at sangkatutak na ang nasabi ninyo laban sa akin. Ginawa ito ng propesor upang ipakita sa mga estudyante na sa buhay na ito ay may mga taong mag-aabang na magkamali ka. May matutuwa sa pagkakamali mo at merong pagdidiinan ng mali mo kahit na sa kabila nito ay marami ka namang tamang ginagawa. Meron talagang sadyang ganoon ang pagkatao. Nagagalak sa ikababagsak ng iba at ang makikita lamang ay ang pagkakamali at hindi ang mabuting nagagawa. Meron din namang dahil hindi nila nauunawaan ang pinapahalagahan mo, ay susukatin ka nila ayon sa sarili nilang pamantayan. At kung hindi ka tumugma sa kanilang sukatan, ay ituturing ka nilang mahina at walang kabuluhan. Kung ang buhay mo ay puno ng taong mali lagi ang nakikita, mahalagang linawin mo sa iyong sarili kung sino talaga ang iyong pinahahalagahan sa buhay at kung sino ang iyong bibigyan ng kaluguran. Ang sabi ng Bible, pero nagtataka ngayon sa inyo ang mga taong hindi kumikilala sa Diyos, kung bakit hindi na kayo nakikisama sa magulo at maluho nilang pamumuhay. Kaya nagsasalita sila ng masama sa inyo. Sa mundo na kung saan iba-iba ang pinapahalagahan ng tao, hindi maiiwasang makakaengkwentro ka ng taong hindi maghahangad ng mabuti para sa iyo. Tandaan mo na maaari kang umabot sa kanila, pero hindi ang kaluguran nila ang layunin ng buhay mo. Huwag kang padadala sa maling mentalidad ng iba. Ituon mo ang iyong buhay sa nag-iisang dapat paglaanan nito. Walang iba kundi ang Diyos. Dumami man ang sa iyo ay bumabatikos. Sukatin ka man ng iba sa sarili nilang pamantayan at matagpuang kapos. Alam mo sa kaibuturan ng iyong puso na ang buhay mo ay para sa Diyos at ang hangad mo ay ang maluwalhati siya ng lubos. Asa ka pa.